Hello everyone, welcome to SEMPER IDEM' Signature at andito tayo ngayon sa Buenavista CES. At nagkaroon kami, mga guys, ng staff meeting in regards with our after action review sa Nagasta Wide District Meet lamang, mga guys. At siyempre, bago na simulan, meron din tayong mga preliminaries. So nagkaroon ng change of command sa school level. So welcome, Ma'am Ritzel Bertodaso, Vice to Sir Bong, and of course, bumalik muli sa aming tahanan, Ma'am Eliame. At siyempre, naiproklama din namin ang nanalo sa aming Buenavista Wide District Meet 2024. Course, fourth runner-up, nakuha ng Buenavista District 3 with Ma'am Hermosilia Maputi. And third runner-up, nakuha naman ng Buenavista District 2 with Ma'am Marilo Riel. Second runner-up, nakuha naman ng Buenavista Cluster 5 with Sir Marlon Vergara. At siyempre, ang pinaglalabanan na championship between Buenavista Cluster 1 and Buenavista Cluster 4. At siyempre, ang nakakuha ng first runner-up ay nakuha ng Buenavista Cluster 4 with Ma'am Annie Calba. At siyempre, ang nag-champion, walang iba kung hindi ang Buenavista Cluster 1 with Ma'am Elvera Artelio. Congratulations, everyone! At siyempre, hindi matatapos kung walang magpoprotesta. Ayan, si Ma'am Norin. Joke lang yan, mga guys. <laughs> Thank you once again. Don't forget to like, share, and subscribe. SEMPER IDEM' Signature. Sa uulitin, God bless everyone.